So ayan mga kabis, panibagong araw na naman nakaloob sa atin ng Diyos. Ayan, para makagawa ng mabuti sa ating kapwa. Basta lagi nating tatandaan na ang paggawa ng mabuti ay hindi nagbubunga ng masama. So fast forward na natin to and background music, pasok.
Target locked.
Pag merong nangangailangan ng tulong, huwag mong papalampasin yon. Tulungan natin, lalo na yung mayayaman, ano? Gastusin ninyo sa pagtulong sa nangangailangan, kapatid, kapwa-tao, pulubi, pati kaaway. Pag may pagkakataon ka, gawan mo ng mabuti. Utos po ng Diyos yun. Basahin natin sa Kawikaan tres twenty-seven.
Huwag mong ikait ang mabuti sa kinauukulan pagka nasa kapangyarihan ng iyong kamay na ito'y gawin.
Huwag mo ipagkakait ang mabuti sa kinauukulan pagka nasa kapangyarihan ng iyong kamay na gawin ito, lalo na pagkadukha. Ang sabi kasi sa Kawikaan pa rin, nineteen disisiyete,
Ang naaawa sa dukha ay nagpapautang sa Panginoon at ang kanyang mabuting gawa ay babayaran sa kanya uli.
ang naaawa sa dukha, nagpapautang sa Panginoon.
Biro mo, mapautang mo ang Diyos. Kanya lahat ang bagay eh. Eh, napautang mo siya. Di ka kaya niya bayaran ng sobra-sobra. Eh, kanya lahat ng bagay eh. Paano mo nagagawa na mapautang mo ang Diyos? Eh, kung naaawa ka sa dukha. At ang pangako, ang kanyang mabuting gawa, babayaran sa kanya uli. Napakagandang talata, napakabuting bagay. Ito ang pangako ng Diyos, ho, mga kapatid. twenty-eight twenty-seven ng Kawikaan.
Siyang nagbibigay sa dukha ay hindi masasalat, ngunit siyang nagkukubli ng kanyang mga mata ay magkakaroon ng maraming sumpa.
Ayun. Siyang nagbibigay sa dukha, hindi siya masasalat. Ibig sabihin, hindi ka magkukulang. Pag natuto tayo ng pagbibigay, alam nyo, karamihan sa atin kasi maramot eh. Hindi tayo marunong magbigay sa kapwa. Gusto natin atin lahat, atin, atin. Minsan nga yung sa kapwa, kinukuha mo pa eh. Iniimbot mo pa eh. Pero ang sabi ng Diyos, siyang nagbibigay sa dukha, hindi siya masasalat. Kaya yung naaawa ka sa dukha, maaawa ang Diyos sa'yo, hindi ka masasalat, hindi ka magkukulang. Lagi kang bibigyan ng Diyos pag ikaw ay mapagbigay sa dukha. Tatandaan nyo yan, salita ng Diyos yan. Kaya gumawa ang Diyos ng mga taong kapuspalad para atin silang kaawaan at makagawa tayo ng mabuti. Hindi naman araw-araw merong makikita kang gutom na makakasalubong mo. Kaya pagdating nung ganung pagkakataon, may pangako kasi ang Diyos dun eh. Pagka ikaw ay naaawa sa dukha, napapautang mo siya at babayaran ka niya uli. Eh pag ang Diyos ang nagsabing babayaran ka, mapakalaking swerte sa buhay yon.